As time goes on, like we do um, one, we journal entering about once a week.
Last right. Mm.
Yeah, so we'll go through. So this one was the world. I had them write about the world in a hundred years from now.
Mhm.
If I were principal for a day, which they had a lot of fun with. And he's really good at that when we're coming up with ideas in the
Mm.
Mhm.
class. So he'll definitely, he has some good vocabulary, which is really good. Um, in science, we're doing matter right now. Um, so we're learning all about natural materials. So he's get he's understanding the concepts and getting and really able to kind of explain them to me when I ask. So yeah, no, he's he's getting it all.
Yeah.
Yeah, he's doing really well.
I, I I like it when we go home when I pick them up from school.
Mhm.
He talks a lot about what they studied at
He's telling a lot. <laughs>
Yeah.
school. So yeah, I really liked it when he does that.
Oh, you so you, you guys are you're fully in the loop, right?
Yeah.
Yeah.
Mhm.
So they had the Chromebooks, um, and we learned about how to narrow down the search with key search terms and words, and he did really well with that.
Mhm. Yeah.
Um, and yeah, so they had
Wow.
We s- we we have seen like a lot of improvement for him, especially like the way he explained what you, what he's learning from you and stuff.
yeah, yeah. Oh, good.
So yeah,
Yeah.
That's good.
Mm.
Hey.
he learns a lot from you.
Yeah. Oh, good to hear.
Thank you so much, Miss Harris.
He's always so so interested in all the
Yeah, very good. No, he's great. Very.
Yeah, every day he's excited to
lessons. He always
He's
come.
keep he keeps on repeating <laughs> repeating what they
Mm-hmm.
that's amazing. We get to learn a lot of fun things this year, actually.
studied every day.
Yeah, no, you got a 97 right now?
Hmm?
Yeah, I, I wasn't kidding.
Oh, wow, he's so proud.
Yeah.
Look at him.
Um, yeah, no, he's you're doing super, super well.
That's my highest grade.
You got like, you know, um, yeah, nothing crazy, nothing I'm worried about really.
Andito tayo ngayon guys. Malilibre tayo ng pang dinner natin. Dahil merong mga good job. Ito, dalawa. Yan oh.
Look, guys, I own a donut company.
Ay, the donut company niya. Mavericks.
Oh, ito yung pinag-order nila kanina. That's the donut they were getting.
Ito yung mga deserve kasama natin, mga deserve. Pili na kayo. Guys, natuwa talaga kami kasi ay galing kami sa school nila
Shawarma.
Guys, pick a donut.
for parents and teachers conference at talaga naman wala kaming wala kaming marinig na pangit
Pick a donut and I will get it for you. I'm the owner of the
Where's your donut?
sa pag-aaral nitong dalawa na to. Well-rounded raw, well-rounded.
Well, flat.
<laughs> Oy, mami, ano na, Papa John's kayo?
Well, flat.
Hindi, gusto ko
Eh ako,
Sabi niya, gusto shawarma.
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 Ay, gusto rin nila shawarma eh. Si Johan gusto din shawarma.
Ay, di tingnan natin kung anong
Oh, let's go shawarma.
Daddy.
iba pang mabibili sa shawarma.
Daddy.
Para tayo naglalakad sa.
Once you become a boss, you'll get a lot of earnings.
Masarap buhay niyo, wala kayong pasok bukas. Ako may pasok
When you
Oo nga, ikaw
pa
become a
nga. Uy, daddy,
mamaya.
boss, you'll get a lot.
mag-food Baka magsipon
Wala pa akong tulog.
When you uh, become a boss, you will get a lot of earnings.
Tas, si ano?
Hmm. Boss.
Busabos lang kami ni Daddy.
Si daddy busabos, hindi boss.
So there's the worker, he's working. Some earnings go to the manager and some go to the boss, and then the boss gives the manager, and
That's why I Yeah. That's why
That's why you
manager
I told you
should be
gives the other
you should be the boss of your own company.
a boss. Yeah.
Actually, not a boss. You should be the owner of your company.
The owner. You should be the owner.
Ikaw nga ang tinuturuan namin kasi kami medyo malabo na kami doon eh.
Oo. You should be the
Ewan lang natin kung magagawa pa. Yan, dito kami napadpad kasi kami naman ay mga mahihilig sa shawarma.
Try-try tayo ng mga try natin mga iba-ibang ano, foods.
Dito kami naligaw. Ah, lapit lang to sa bahay, dito sa may tapat ng Shoppers. Ano ba to? Parang plaza ng Maki ha?
Lasa ng McDo.
Ah, ng MacIver, ano? Ng Copperfield.
Okay.
Ng Copperfield, oh. So, dinadandaan na lang namin. Eh, sabi ko, may shawarma dito. Try namin. Order kami. Nag-order kami ng dalawang
You want sauce on the poutine?
ano, dalawang wrap na large,
Uh,
beef shawarma.
large wrap. Isang beef shawarma, ah, so isang beef donair at saka isang mixed meat. Ayan. Ayun, ang price niya. So, yung beef donair, 13.95. Yung mixed meat naman large wrap is 14.95. Tapos sinama na rin namin ng large poutine. Sabi ni Mami, 45 lang daw eh. Ang lalaki na daw na serving.
You want to have
So, yun na yung aming ah, hapunan ngayon. Total sahod ko naman. At natutuwa talaga ako kasi nga napakaganda ng aming meeting with the teachers ng dalawang batang to. Talaga naman. Sobrang proud. Niloloko nga kami ng mga teachers. Sigurado daw na Christmas gift. <laughs> Halos nagtatap naman sila sa klase yung dalawa. Kaya nakakatuwa talaga. Nakakataba ng puso. Walang masabi yung mga teachers nila. Na pangit. <laughs> Sakto-sakto pag-uwi namin. Ah, kapi-pick up ng pagkain. Eh, meron pala kaming package dito, hinihintay namin. Baka tumagal na ako nito ng 10 years sa company.
Isang taon pa.
Ayan, i-unbox ko yung regalo ni mami sa akin. Talaga naman. Kaso pang work to, hindi personal, ah, hindi ano.
Para tumagal pa siya sa company. <laughs> Para hindi muna kami ma... May pambayad pa kayong mortgage.
Para matagalan ko daw ang lamig, hindi ako mag-quit. Ah, mag-quit? Sino ba nagsabi mag-quit? Wala mag-quit.
hindi natin alam yung salitang quit.
Okay.
Yay!
Siya meron din. Ano ba yan?
Bumili.
Kunyari regalo ko sa iyo yan.
Okay. Oh, ito daw regalo niya sa akin.
Vacuum cleaner ng sasakyan kasi nasunog ba yung ano? Chinarge namin yung dati kong, yung pangalawa namin biniling mini vacuum cleaner.
Mahina yung ano natin na yun.
Kaso, umamoy siya.
Kuya, paabot ng cutter.
So, pagkaubos ng charge, namatay na.
Wala na.
Hindi na na ano.
Hindi, de- de- defective yun.
Ma, siguro nga. Ito yung bago.
Defective yun.
Ah, maganda yung review. So, tingnan natin kung gaano itatagal nito. Yung ito kasi, tatlong taon na to sa amin.
Sulit na sulit yan.
The same time na Nerf bullet.
Oh, tatlong taon. Yeah, tatlong taon na to sa amin. Tapos yung binili ko, nito lang 2024, hindi pa nakaisang taon. <laughs> Nas, ano, so eto, yan.
Mm. Alam niyo ba kung anong gamit nito? Pinakamalupit na gamit nito?
Buhok.
Yung aking, yung aking buhok.
Panghigop ng buhok sa sa washroom.
Yun. Ay, bakit sana talaga?
Yun nga. <coughs> Let me see. Oh. Kita mo, dyan pa lang. Kita na kagad po.
Oo.
Defective.
Defect.
<laughs> Defective.
Ibalik na natin.
Hindi, sakto. Ayun.
Ayan, hindi ko lang nailak maigi. <coughs> So, ano to? Ito yung filter.
Ito, filter niya. Hindi na yung washable na, ano, hindi na yung nililinis.
Meron din siya eh sa loob. Ah, oo, dito na siya.
Iba na. Oh, tinataktak na lang yan.
And then, tingnan natin.
Tape to. Hindi kaya.
Hindi kaya. Ah. Uy!
<laughs> Eh, kamukha nga ito nung Dyson natin.
Ito. Ah.
Dito mo na siya i-ano pag i- kasi giniganyan lang yan.
Ah, ah, ah. Ah, mas maganda kasi hindi ko na kailangan tanggalin to.
Mm. Hindi na. Hindi ka na magtatanggal.
Fix na to siya na ganyan. Wala na siyang tanggalan.
Oo.
Oh, I'm so happy.
Bago na nga ang style yan.
Oo.
Ganyan. Yung tape. So ako naman. Ito ang ating bubuksan. Charan!
Ganda.
Sa apat na taon kong nagtitiis sa lamig sa freezer, ngayon ko lang naisip ang gumamit ng heated gloves kasi medyo dumadami na ang populasyon namin, mami, na gumagamit ng heated gloves dahil nararamdaman na sa aming mga katawan ang namamaymay na ang kamay dahil sa laging sobrang lamig.
Bumili ng Oo.
Maghuhugas kami ng kamay, mainit, lamig, init. So minsan nararamdaman ko itong itong mga daliri ko na to ay naninigas na. So ito na nga yung heated gloves. Ah, sana lang maganda. Sana walang defect. Ayan. So itong binili ko ay pinili ko lang yung pinakamura kasi ang akin lang naman talagang purpose ay hindi ko siya gagamitin pambuhat talaga. Siguro kung nagmamachine lang ako at hindi ako nagbubuhat ng mga box, gagamitin ko to.
Papainit ka lang.
Pero pagka magbubuhat ako ng mga box namin, minsan may matatalas na part, minsan may mga lubid na nakakasira ng gloves, hindi ko to gagamitin. Kasi ang purpose ko talaga ng pagbili nito, pag malamig na yung kamay ko, saka ko siya gagamitin. Pag nagmamachine ako. So, yun lang. Tsaka ano rin, halimbawa, magsha-shovel ka o magkakaskas ka ng sa sasakyan, maganda rin gamitin ito. Kasi ito ay, yun nga, umiinit. So, ayan. Nandito yung kanyang batteries. Ayan. Nandito yung battery niya. Eh, kakabit natin dito. Mamaya, figure out ko kung paano. Tapos, ito yung pang-charge niya.
Yun. So ito ay susi para tumagal pa sa trabaho.
<laughs>
<laughs> Para makayanan ang nakakasawang lamig, kailangan gumawa tayo ng solusyon para hindi natin ano, para makatagal tayo. Kaya naisip kong magpabili kay mami nito. Heated gloves. Pero ito talaga, ginagamit to mami ng mga nag ski yung mga nag-ice, ano, sports, no, mga nag sports sa ano, sa ice, sa snow. Yan. Yan. Yan lang naman ang ating ano, in-unbox ngayon. Lipat naman tayo guys dito. Dito naman tayo. Chichibog na tayo. Ang sarap. Tikman natin.
Mm, oo nga.
Yun.
Ibang-iba yung shawarma dito kasi sa Pinas ano.
Iba. Iba nga.
Sa Pinas eh parang grilled.
Yung shawarma natin yung kaganon lang.
An hindi, yung shawarma dun eh parang
Di, pero ang shawarma doon, napakalasa.
Oo.
Mm, maalat.
Malat.
Sige na, ito ka.
Putin tayo, putin.
Yung shawarma dun eh ano, parang ground pork, ground beef lang ano.
Mami, mami, itong karne na to gusto ko.
Mm. Mm. Mm, sarap na.
Magkano putin na to compared sa, ay sa Costco, hindi pa pares kasi mura talaga doon.
12 yan eh, 12.
Pero ang sarap nito. Sa New York price.
Mm, mas mahal pa.
12.
Mm.
Mas mahal.
14.
Dito na ako.
Mm.
Mm, ako din.
Sarap.
Good.
Meaty.
Ah, masarap niya rin. Sarap.
This is better than New York Fry Poutine.
Bebe, ah.
Mm. Wait.
It has meat.
Nahulog lahat.
Ito ba yung beef o yung all meat?
Kuha kang plato na.
Kuha ka na lang ng plato na.
Beef. This is beef. Ah, ah. This is beef.
Sabi ng math teacher niya, si Jero na daw ang top 1 nila. Si Jero na yung best sa klase.
Highest score.
Best in math.
At ang score, ang grade niya ay
97%.
97.
97.
97.88.
Baba nga naman ng social ano.
Mm.
Ngayon ko lang naisip.
Pero, mababa pa yung grade na niya, pero siya ang pinaka-highest din.
Pero siya pa din ang ano, ano, one of the best
One of the best daw.
Aw, ang third highest sa social.
sa social.
Uh, I can't grab it.
Mm, Tinidorin mo na lang, be.
So, nakakatuwa.
Ang sarap ng sauce. Ang sarap ng pinalagay kong sauce.
Kay Jeron, kung hindi siya ang top 1, sila, siya yung kasama sa top doon sa mga nakausap namin ngayon na teachers.
Mm. Mhm.
Si Mab naman, sobrang very good din kasi tuwang-tuwa din yung advisor niya sa kanya. Sa lahat daw, siya na lang lagi ang nagtataas ng kamay, nagpa-participate sa lahat ng subject.
I got a 100 on my test.
Pa, um, 100 siya doon. Tapos yung bonus ah, question, nasagutan niya pa.
Sabi nga sa teacher niya, yun na talaga ang, ano, sabi ng teacher pala, natuwa naman ako.
Mm.
Siguro daw talagang tinuturuan natin maigi. Sabi ko sa loob-loob ko, hindi nga eh.
Napakaalwan ko na dito.
Mm.
Kumpara nung si Jero nag-aaral sa Pilipinas, talaga naman, no? Paiyakan kami lagi.
Mm.
Ibang-iba dito, di ba?
As in, bugbog talaga siya sa aral.
Ang lubay ng aral dito.
Nagugulat yung teacher kasi yung pinapanood nila daw na mga video sa school, alam na alam na ni Johan.
Alam na niya eh. Kaya, kita nyo naman yan, kahit anong laruin lang namin dito, ang dami niyang mga facts, facts na sinasabi.
Nag-share na siya ng mga information. Eh, baby. Oh no.
Kasi sabi ko sa teacher niya nga, ang kakaiba sa bata na to, is pag meron siyang napanood or narinig sa TV, ah, sa ano, natatandaan niya yung mga facts.
Mantika yan, be. Lapit ka ha. Natatandaan niya, no?
Eh, ang paborito ko ipanood sa kanya talaga yung may natututunan, mga science, ganyan. Lahat yun nag nag-i-stay talaga sa utak niya.
Mm.
Kaya nahahanga yung teacher niya kasi kahit hindi pa nila naaaral, alam na niya.
Ano siya eh, may, ewan ko yung sobrang, yung retention ng memory.
Gumagana talaga.
Mm.
Hindi, tsaka yung ano daw, analytic, ano ba sabi niya? Hindi naman analytic thinking eh.
Mm, sa teacher.
Yung ano daw niya talaga.
We haven't learned about algebra and I already know.
Maano siya mag-explore, tsaka mag-ano.
Tapos sabi pa ng teacher, malawak ang vocabulary kasi may mga words na siyang ginagamit na parang hindi niya ina-expect na magagamit na ng bata na kagaya niya.
Oo.
Ang concern niya lang, ang gusto niya, wag niyang ilimit ang ang kakayanan niya sa pagsulat kasi ngayon, ang gusto niya is mas mahaba, mas mahaba pa ang masulat kasi ang oh, paragraph na ang mga sinusulat nila eh.
More on writing. Sa writing.
Nakakapag-compose na siya ng mga 2 to 3 paragraphs pero ang gusto ng teacher, ha- mas mahaba pa makapag-elaborate. Which is kaya naman niya, kaya lang syempre napapagod daw siya magsulat.
Nakaka Training nga, practice, practice talaga.
Oo. Oo.
Eh ito, more on painting at drawing ang ginagawa sa ngayon. Sa totoo lang, kaysa writing, hindi naman ako nagbibigay ng writing exercise eh.
Pakita mo nga yung pi- picture ng ano niya.
Oo, yan. I-post ko nga dyan yung pinagmamalaki ng teacher niya na gawa ni Mav na Christmas tree.
Humanga siya. Yung para siyang winter, ano eh, winter scene.
Ganda.
Winter night.
Oh, winter night daw yon.
Winter night ba yun? Oo.
Kasi ang sabi niya, yung details, binigyan lang sila ng concept, pero inex, ah, nag-exceed pa siya dun sa expectation ng teacher.
The expectation.
Mm.
Four,
And yeah, he did a really beautiful job with that. There was a lot of steps. It took us a while to do these. Yeah.
Yeah, he likes to draw and paint right now.
Does he? Oh, I can tell. Yeah, he did an amazing job with this.
It's really working his like left brain.
Yeah, yeah. It does for sure. I love doing art with them for that reason, right? Because it actually it helps develop another, their brain for other things, right?
Nak, ang ganda.
Did he show you his poppies out there too? Yeah.
four oil pastel colors and then a bit of blending and then pencil crayon and
Mhm.
Natutuwa ako.
white.
Natutuwa kami talaga kasi both sides ng utak nila gumagana. Ang comment din ng teacher kay Jeron, Usually daw, yung nag-aano sa academic, sa ibang sa ibang side hindi.
Sport.
Pero si kuya, sa academics, wala na silang masasabi sa academics.
Well-rounded.
Pagkatapos nagbaband pa, tapos meron pa siyang sports na sinalihan na sa kanilang team na lumal siya lang yata ang grade 8 kasi puro grade 9 ang mga kasama niya.
Siya pa ang... Oo.
Hindi naman. Na- natira kaming dalawa lang kaming grade 8.
Meron pang iba. Mm, mostly grade 9s pero ilan silang grade 8 na nakasama.
Sarap nito ba?
Nakapasok pa sila sa team na yung lumalaban sa ibang school kahit laging talo. <laughs> Hindi bale. 'Di ba? Ang importante doon, sabi ko nga sa teacher, yun din yung gusto ko mangyari sa kanya, yung may balance baga na hindi lang puro aral. Talagang natutuwa ako kasi aral, music, at saka sports.
So good.
Kumbaga, balancing-balance ang ano dito.
Mm, hummus.
Ang buhay nila dito.
Your hummus.
Nung nasa Pilipinas yan, talaga namang puro aral, subsuban sa aral yan, eh, elementary pa lang, ano.
Mm.
Ibang-iba dito talaga.
As in, what?
Cheat day kami ngayon kasi natuwa ang daddy sa kanyang mga boys.
<laughs> Ah, matindi pa. Hindi naman ako dapat talaga kasama sa teacher sa conference na yon.
O di sana hindi mo narinig.
<laughs> Pero buti na lang at sumama ako dahil narinig ko yung mga comments ng mga teachers na talagang nakakatuwa.
Comments. Comments. Nakaka-proud.
Nakaka-proud.
Kasi eh,
Hindi na nga hindi na nga pinag-uusapan yung gano'n na tayo katagal dito.
na, oo, hindi na.
Wala, hindi na napapag-usapan tayo kararating lang natin dito sa Canada, ilang taon pa lang.
Mm. Ano sila?
Ika nga ng teacher, usually naman talaga ganun.
Mhm.
Kung sino yung walang problema, maayos, yun yung mga magulang na pumupunta to check on their kids.
Maayos. Mm. Sila pa yung pumupunta. Mm.
Samantala yung talaga may mga problema, yun ang mga hindi po.
Hindi, to, I mean, oo, oo.
Sa Pilipinas naman eh, ganun talaga, ganun na rin eh, sistema eh. Yung mga may problema, hindi mo makita yung magulang, hindi mo makausap.
Hindi mo makausap. Mm, sulit to. Na, this is so good.
Ay, so good. At hindi ko dali type, ayoko na.
Alin yan ito?
Mm.
All meat?
Can I have that?
Yeah, the all meat. Iba't iba yung la- mas gusto ko yung beef.
Mas gusto mo yung beef? Hindi, alam na natin next time.
Alam mo, sulit na sulit na sa presyo
Masarap.
Di, at saka sa lasa, pamaresa, pamaresa.
niya. Oh.
Sarap.
Ang presyo is uh,
Gusto ko talaga itong meat na to. Hindi ko
Oo.
13, $13.
alam kung ano to.
Po,
Donair.
Para bang meatloaf.
pwede na sa donair.
Beef donair.
Ay, ito ba yung donair?
Beef donair.
Parang meatloaf.
Ah. Eto, beef donair to. Ayan.
Sarap.
Oh, daddy, hindi ka na nakahabol. Ayun na.
Ano kaya yung pink?
Ano, ah, turnip daw.
Mm.
Tinanong ko nga din sabi ko, ano ba yung pink na yan? Mhm.
Masarap yung pink.
The meat there?
Hindi ko nga sana palalagyan kasi sabi ko baka hindi masarap.
Ito naman titikman ko.
Ah.
The meat there is so soft.
Parang ang dalawa na rin ako lulungad.
Lulungad na ako, nalabas na.
Pag natapos ko.
Tapos may kape pa akong ano, puno pa.
Mm.
Oh, I still have this frozen lemon quencher.
Haluin mo na.
Kuya, gusto ko naman.
Masarap.
Mm.
Ay, gusto ko beef.
I still have this frozen peach quencher.
Nice yung ano nating store na malapit sa atin na yun.
Masarap. Sabi ko na, worth, ano na natry natin eh, worth it
Oo.
It's Avis kebab and
eh.
Maraming pumupunta eh, no?
shawarma.
Maraming bumibili.
Mm.
Visit.
Ito ang, ano nga, ito ang, at least kaysa pumunta tayo ng Jerusalem, edi
Must try.
Mm, ito na yung Jerusalem natin.
meron na tayo, oo. Mas mura pa.
Mm.
And
Avis?
Avi.
Avis
Avis kebab and
Avi, Avi
Kebab and Shawarma.
shawarma.
Kebab and Shawarma. Avi's Kebab and Shawarma.
My favorite is the poutine.
Me too. I love I love the ano combination of ano gravy and ano nila.
Kay Johan na lang yung beef shawarma, yung ano ko. Ito na lang baunin ko.
Craveable. Oh, sige. O, balutin na natin dito.
Kasi total, yun, walang sablay kay Johan.
Oo.
I don't have space.
Hindi, pang bukas.
Bukas yun! Breakfast!
Breakfast for tomorrow.
To okay na sa akin kasi ito masisira, may fresh to.